Kami po na mga may tungkulin sa Kapisanang Buklod ay nangangako na patuloy po kaming makikipagkaisa sa paglulunsad ng mga aktibidad na magpapatatag sa pananampalataya ng bawat sambahayang Iglesia ni Cristo dito po sa aming distrito.
Nangangako po kaming mga nasa Kapisanang Kadiwa na patuloy po naming pagsisikapan na maging mabuting ehemplo sa mga kabataan ng panahong ito at masinop ang mga binata at dalagang Iglesia ni Cristo.
Hindi po namin lilimutin ang inyong mga payo sa aming mga nasa kapisanang binhi at sisikapin po namin isabuhay ang mga ito upang makapagbigay lugod po kami sa aming mga magulang, sa aming pamilya at sa iglesia at higit sa lahat po sa ating Panginoong Diyos.
Kami po na mga guro at may tungkulin sa pagsamba ng kabataan ay patuloy na magtatalaga upang maturuan at magabayan ang mga kabataang Iglesia ni Cristo tungo sa matibay at maluwalhating kinabukasan ng banal na iglesia.
Patuloy po naming pagtatalagahan ang pagpapatupad sa kaayusan at seguridad sa lahat ng pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Kaakibat po din ito sa lahat na inilulunsad na aktibidad ng ating kapisanang pangsambayan. Kaakibat din po nito ang pagtulong sa kapwa sa lahat ng sakuna at mga pangangailangan.
We express our deepest gratitude po for your continuous guidance and care for us students in the Church of Christ. We promise po that we will diligently uphold our studies and most especially our duties so that we may bring honor to the Church and to our Almighty God.
Sisiguraduhin po namin nasa District Multimedia na matagumpay po na maibabalita ang mga aktibidad sa aming distrito para po sa ikatitibay ng mga kapatid at sa pagpapalaganap po ng mabuting balita.
Kami naman pong nasa District Music Team ay patuloy na maghahanay at magsusulat ng mga maluluwalhating awitin at patuloy na magiging masiglang katuwang sa mga aktibidad na magbibigay kasiglahan sa bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Bibigyan namin ng karangalan ng Iglesia bilang mabubuting empleyado at patuloy naming itataguyod ang matapat na paggawa at paghahanap buhay at ang masigasig naming paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Kami naman pong nasa larangan ng medisina ay nagpapasalamat sa patuloy niyo pong pagsuporta at paglulunsad ng mga programang pangkalusugan, hindi lamang para makatulong sa iglesia, kundi maging sa ating mga kababayan. Patuloy po naming iingatan ang aming pangangatawang pisikal upang amin ding mapalakas ang aming pananampalataya at buhay espiritual.
We members of the Christian Society for the Deaf express our thanks po to our beloved brother Angelo Eraño V. Manalo for their guidance in taking care of the deaf and differently abled members of the Church of Christ, so we can continue in participating and dedicating ourselves in serving our Almighty God and our Lord Jesus Christ.
Kami naman po mga diakono at diakonesa ay patuloy na magmamalasakit sa bawat sambayang Iglesia ni Cristo tulad po ng itinuturo ninyo sa amin.
Ang mga mga awit sa distrito ng Calamba City, Laguna ay bumabati po sa inyo pong kaarawan. Naway patuloy pong maging maligaya ang mga araw po ninyo sa piling po ng inyong banal na tungkulin. Kaluwalhatian po sa ating Ama.
Mula naman po sa aming mga nasa kalihiman sa aming distrito ay nakikigalak po kami sa pagsapit ng inyong kaarawan. Dalangin po namin na patuloy po kayong patnubayan ng ating Ama sa pagsinop po ng ating mga kapisanang pansambahayan.
Patuloy pa po kayong sangkapan ng kasaganaan ng mga katangiang kailangan ninyo upang patuloy ninyong mapangunahan ang mga kapisanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kami po mga may tungkuling bumubuo sa ilaw ng kaligtasan ay taus-pusong bumabati sa inyong pangunguna. Kaya nangangako po kami na lalo kaming tutulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Kapatid na Angelo Eraño Manalo, pinakamamahal naming tagapag-ugnay ng kapisanang pansambahayan, kami po na mga tagapagturo at mga mag-aaral sa S F M Calamba City Laguna Extension ay buong pusong nakikigalak sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Dalangin po namin na mamalagi po kayong malakas na katuwang ng pamamahala sa pagpapasigla at pagsinop sa mga kapisanang pansambahayan at sa lahat po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Muli po, kaming mga kaanib sa Christian Society for the Deaf,
sa Christian Medical, Dental, and Paramedical Society,
sa Christian Employees Association,
mula po sa District Music Team,
District Multimedia,
sa Christian Brotherhood International,
sa pagsamba ng kabataan,
sa Samahang Scan International,
Mula po sa Kapisanang Binhi,
sa Kapisanang Kadiwa,
mula po sa Kapisanang Buklod.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay po ng mga kapisanan sa loob ng Iglesia, mula po sa distrito ng Calamba City, Laguna, ay buong pusong bumabati po kami sa inyo, sa inyo pong napakahalagang kaarawan.
Happy, happy birthday po!
Happy, happy Birthday po!
Happy, happy birthday po!
Happy, happy birthday po!